Bakanteng lote matapos masunog ang kanilang mga bahay sa Bacoor, Cavite. May ilang sugatan pero wala namang nasawi sa sunog. May news to go, si Mav Gonzales.
Sa bilis ng sunog sa Niog one at Talaba siyete sa Bacoor, Cavite kagabi, apo na lang niya at ilang gamit ang naisalba ni Marlon.
Alvin Sala.
Pero nung paglabas ko, eh, medyo malapit na, di, eh, hinakot ko na rin mga gamit namin. Malaki na rin ang apoy.
Kaya sa bakanting lote muna sila nagpalipas ng gabi ng siyam na buwang gulang na apo, kasama ang humigit kumulang isang daang pamilyang apektado ng sunog. Ang magkakaibigang ito, nauwi sa pagsasalba ng mga gamit ang sana'y masayang pagdiriwang ng kaarawan.
Lang namin na may nagsisigawan ng sunog, kaya nagsilabasan po kami.
Ang isa nilang kaibigan, nagtamo pa ng mga sugat dahil sa pagmamadali. Mabilis daw kumalat ang apoy dahil gawa sa kahoy ang karamihan sa mga bahay.
Grabe oh.
Pasado alas onse ng gabi nang tuluyang naapula ang sunog.
Yan lang yung fire station po natin. So, within less than one minute, nandito na po kami. Yung ating uh, hanging amihan ay medyo malakas. So talagang uh, within the span of uh, ten minutes, ang bilis kumalat kaagad nung, ano, nung apoy.
Wala namang namatay sa sunog pero may ilang nagtamo ng minor injuries. Iniimbestigahan pa ang pinagmulan ng apoy. Mav Gonzales, G M A News.
Ayun.